Panginoon, sa bagong araw na ito na magsisimula, lumalapit ako sa iyo upang ipahayag ang aking pasasalamat sa lahat ng mga biyayang natanggap ko. Nagpapasalamat ako sa kalusugan na nagpapahintulot sa akin na harapin ang bawat paglalakbay ng may sigla at disposisyon. Nagpapasalamat ako sa lakas na nagpapanatili sa akin sa mga sandali ng kahinaan, sa hindi mabilang na mga pagkakataon para sa pag-unlad at pag-aaral na ibinigay sa akin. Nagpapasalamat ako sa kapayapaang pumupuno sa aking puso at gumagabay sa akin sa mga unos ng buhay. Salamat sa karunungan na nagbibigay liwanag sa aking landas, na nagpahintulot sa akin na gumawa ng patas at tumpak na mga desisyon. Ako ay lubos na nagpapasalamat na makita ang mundo na may mga mata na puno ng pag-ibig na kinikilala ang kagandahan at halaga ng bawat tao na aking nakakaharap. Salamat, Panginoon, sa pasensya na natutunan kong linangin, para sa pang-unawa na nagpapahintulot sa akin na makita ang higit pa sa hitsura, at para sa katahimikan na tumutulong sa akin na harapin ang mga hamon ng may katahimikan. Nagpapasalamat ako sa kakayahang maging maingat, kumilos na may pag-unawa, at laging hanapin ang kabutihan sa bawat sitwasyon at sa bawat tao. Nagpapasalamat ako sa pag-iwas sa akin sa paninirang puri at sa pagprotekta sa aking dila sa lahat ng kasamaan. Nagpapasalamat ako sa espiritung puno ng pagpapala na ipinagkaloob mo sa akin, na nagpapahintulot sa akin na magpakita ng kabaitan at kagalakan sa lahat ng lumalapit sa akin. Salamat sa pagtakpan mo sa akin ng iyong kagandahang panloob na masasalamin sa aking mga kilos at salita. Nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon, sa iyong patuloy na presensya sa aking buhay na nagbibigay sa akin ng lakas upang maging salamin ng iyong pag-ibig at iyong biyaya. Ako ay nagpapasalamat na maging instrumento ng inyong kapayapaan na nagdudulot ng pagkakaisa at pagkakaunawaan sa mga lugar kung saan may alitan at hindi pagkakasundo. Salamat sa ginawa mong pagpapatahimik na presensya at boses ng karunungan. Nagpapasalamat ako sa iyong lakas ng loob na magsalita ng katotohanan ng may pagmamahal at para sa kababaang loob na kilalanin ang aking mga pagkakamali at matuto mula sa mga ito. Nagpapasalamat ako sa iyong tumutubos na biyaya at sa iyong nagbabagong pag-ibig na nagpapahintulot sa akin na lumago sa pananampalataya at palakasin ang aking relasyon sa iyo. Salamat sa lahat ng pagkakataon para sa espiritual at personal na kapanahunan na ibinibigay mo sa akin. Nagpapasalamat ako sa bawat sandali ng araw na ito at sa lahat ng pagkakataong dulot nito. Nagpapasalamat ako sa iyong gabay na kamay sa bawat detalye ng aking buhay at para sa iyong patuloy na presensya na nagpapanatili at gumagabay sa akin.
Salamat, Panginoon, sa lahat ng mga pagpapala, malaki at maliit, na ginagawang salamin ng iyong walang hanggang pag-ibig at walang hanggang kabaitan ng aking buhay. Naway mabuhay ako sa araw na ito ng may pasasalamat sa aking puso na kinikilala at ipinagdiriwang ang iyong presensya sa bawat sitwasyon. Salamat, Panginoon, sa pagpapahintulot mo sa akin na maging daluyan ng iyong liwanag at ng iyong pag-ibig. Nawa ang aking buhay sa araw na ito at palagi ay maging isang buhay na patotoo ng iyong biyaya at iyong kabutihan. Lord, Lord, bless and protect the person na nanonood, nakikinig sa video na ito. Naway maramdaman niya ang iyong presensya, maranasan ang iyong kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa. Naway gabayan at protektahan siya ng iyong makapangyarihang kamay sa bawat hakbang niya. Naway kilalanin at pasalamatan niya ang lahat ng mga pagpapala sa kanyang buhay at magkaroon ng lakas at tapang na harapin ang anumang pagsubok na maaring makaharap niya. Panginoon, salamat sa regalong buhay at sa panibagong araw na ipinagkaloob mo sa akin. Naway gamitin ko ito upang parangalan at luwalhatiin ang iyong pangalan sa lahat ng aking ginagawa. Naway maging ilaw ako sa iba, nagpapalaganap ng pagmamahal, saya at pag-asa saan man ako magpunta. Naway maging instrumento ako ng iyong kapayapaan na nagdudulot ng pagkaisa at pagkakaunawaan sa mga lugar kung saan may alitan at hindi pagkakasundo. Panginoon, nagpapasalamat ako sa iyong katapatan at walang pasubaling pag-ibig. Naway lumago ako sa pananampalataya at pagtitiwala sa iyo araw-araw. Naway matuto akong ibigay ang lahat ng aking mga alalahanin at pagkabalisa sa iyo. Batid na ikaw ay nagmamalasakit sa akin. Naway mabuhay ako sa araw na ito nang may pasasalamat sa aking puso, na kinikilala at ipinagdiriwang ang iyong presensya sa bawat sandali. Panginoon, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga pagpapala, malaki at maliit, na ginagawang salamin ng iyong walang hanggang pag-ibig at ng iyong walang hanggang kabaitan ang aking buhay. Naway mabuhay ako sa araw na ito nang may pasasalamat sa aking puso, na kinikilala at ipinagdiriwang ang iyong presensya sa bawat sitwasyon. Salamat, Panginoon, sa pagpapahintulot mo sa akin na maging daluyan ng iyong liwanag, ng iyong pag-ibig. Nawa ang aking buhay sa araw na ito at palagi ay maging isang buhay na patotoo ng iyong biyaya at iyong kabutihan. Panginoon, nagpapasalamat ako sa iyong proteksyon at paggabay sa aking buhay. Naway maramdaman ko ang iyong presensya at maranasan ang iyong kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa. Naway gabayan at protektahan ako ng iyong makapangyarihang kamay sa bawat hakbang ko. Naway kilalanin at pasalamatan ko ang lahat ng mga pagpapala sa aking buhay at magkaroon ng lakas at tapang na harapin ang anumang pagsubok na maaring makaharap ko. Naway mabuhay ako sa araw na ito ng may pasasalamat sa aking puso, na kinikilala at ipinagdiriwang ang iyong presensya sa bawat sandali. Panginoon, sa buong araw na ito, naway maging refleksyon ako ng iyong pag-ibig at kabaitan.
Naway ang aking mga salita ay puno ng kabaitan at habag, at ang aking mga kilos ay maging isang patotoo sa iyong walang katapusang biyaya. Tulungan mo akong maging matiyaga at maunawain sa lahat ng tumatawid sa aking landas, na nagpapalaganap ng iyong liwanag saan man ako magpunta. Naway maging daan ako ng iyong kapayapaan, na nagdadala ng kaaliwan at pag-asa sa mga nangangailangan nito. Panginoon, sa araw na ito, bigyan mo ako ng karunungan na gumawa ng patas na desisyon at lakas ng loob na harapin ang anumang pagsubok na darating. Naway maging gabay ang iyong presensya, magpapalakas sa akin at magbigay ng inspirasyon na mamuhay ayon sa iyong kalooban. Naway ang aking pananalig sa iyo ay maging bukal ng lakas at pagtitiwala, at naway lagi akong makatagpo ng kagalakan at pasasalamat sa iyong hindi natitinag na pag-ibig. Salamat, Panginoon, sa lahat ng biyayang ibinibigay mo sa akin. Naway mabuhay ako sa araw na ito na may pusong nagpapasalamat at mapayapang pag-iisip, batid na ikaw ay kasama ko sa lahat ng oras. Naway lumiwanag sa akin ang iyong liwanag na humipo sa buhay ng lahat sa paligid ko. Naway ang aking buhay ay maging salamin ng iyong kabutihan at iyong awa, ngayon at magpakailanman. Amen. Patuloy na manalangin kasama kami. Mag-click sa video na lumalabas sa screen at hayaang mapuno ang iyong puso ng kapayapaan at pasasalamat. Nais mo bang patuloy na makatanggap ng mga panalangin at pagpapala? Pag-subscribe sa channel. Sama-sama nating haharapin ang anumang hamon, pagpalain ka ng Diyos at ang iyong pamilya. Amen.